Abi Mendoza.
Magandang araw po sa lahat ng aking tagapakinig. Ang kwento pong ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa isang pamilyang ginambala nang dahil sa isang masamang espiritong nanirahan sa lumang higaan. Ako nga po pala si Gemma, nangangamuhan sa pamilya Santos simula pa noong nineteen ninety-five. Halos sampung taon din akong naging katulong nila sa bahay. Kaya naging saksi po ako sa lahat ng kababalaghan sa loob ng kanilang tahanan. Maayos, sagana, at masaya ang buhay ng pamilya Santos. Si Sir Rodolfo at si Ma'am Hilda ay may dalawang anak lamang. Ito ay si Karen at Gino. Mabait ang pamilya Santos at halos pamilya na rin ang turing nila sa akin. Kaya inaalagaan at nagtatrabaho din ako sa kanila ng maayos. Isang araw ay umalis ang mag-asawa para maghanap ng higaan na ilalagay nila sa kwarto ng kanilang anak na si Karen. Si Karen kasi ay dalaga na at kailangan niya na ng bagong higaan. Dahil ang higaan niyang ginagamit ay higaan niya pa simula nung bata pa ito. Nag-ikot-ikot ang mag-asawa sa malalaking tindahan. Pero wala daw silang makitang higaan na akma sa personalidad ng anak. Hanggang sa napadpad sila sa di gaanong kalakihang tindahan. At umagaw ng pansin kay Ma'am Hilda ang isang napakagandang higaan na ikinatuwa nito. Dahil akma ito sa gusto ng anak na si Karen. Kaya naman agad-agad nila itong binili. Pagkarating ng bahay ay tuwang-tuwa na sinalubong ni Karen ang kanyang mga magulang dahil meron na itong pamalit sa kanyang lumang higaan. Ngunit ang kapatid nitong si Gino ay tila inggit at hindi sila pinansin. Ngunit ako naman ay kinilabutan pagkakita sa higaan na nabili ng aking mga amo. Tila may kakaiba akong nararamdaman sa higaan na nabili ng amo ko. Kinahapunan ay abala kami ni Karen sa pag-aayos ng kwarto nito. Habang si Karen ay tuwang-tuwa at excited na magamit ang kanyang higaan, ako naman ay balisa na tila nawiwirduhan sa aking nararamdaman. Alas siyete na ng gabi na matapos kami sa pag-aayos ng kwarto ni Karen. Natagalan kami sa pag-aayos dahil nilinis na lang namin ang buong kwarto nito.
Di nagtagal ay lumabas na ako ng kwarto para maghanda ng aming makakain. Pero hindi pa man ako nakakalayo, ay biglang may kumalabit sa balikat ko. Agad kong nilingon si Karen. Pero malayo ito at may pinagkakaabalahan itong iba. Kaya imposibleng siya ang kumalabit sa akin. Ipinagwalang bahala ko lang ito at tumungo na lang ng kusina para makapaghanda ng aming makakain. Naghain na ako para makakain ng lahat. Nang may biglang narinig si Gino na may kumalabog sa kwarto ni Karen. Dali-dali kaming tumakbo ni Gino patungong kwarto. Pero walang bakas na may nahulog sa kwarto nito. At si Karen ay nakahiga lamang. Kaya labis ang aming pagtataka. Kinabukasan ay masayang nagising si Karen. Pero ang mga magulang naman nito ay tila may bagay na hindi napagkasunduan dahil nag-aaway ang mga ito. Bago sa aking paningin ang pag-aaway ng dalawa. Dahil simula nung napasok akong katulong, ay ni isang beses hindi ko pa ito nakitang nagtatalo. Simula nung nabili nila yung higaan, ay tila nag-iba ang ihip ng hangin sa loob ng bahay. Naging mabigat at magulo na ito. Laging may away at hindi na halos nagkakausap-usap.
Makalipas ng isang buwan, ay tila mas lumala ang mga nangyayari. At merong mga pagkakataon na naririnig nilang may sumisigaw at nagkakalabugan ng mga gamit sa iba't ibang parte ng bahay. Kinalaunan ay tila naging malala pa ito. Isang gabi, habang masarap na natutulog ang lahat, ay tila biglang nagsisigaw si Karen sa loob ng kwarto nito. Dali-dali kaming nagsitakbuhan ng magulang nito at pati na rin si Gino.
Tinanong ni Sir Rodolfo at Ma'am Hilda kung ano ang nangyari.
May sumasakal daw sa liig ni Karen. Kinalabutan ng lahat dahil wala namang ibang tao sa loob ng kwarto at laki ng pinagtaka namin na may bakat ng pamumula sa liig nito. Palatandaan na sinakal nga ito.
Nagmadali silang ilabas si Karen sa kwarto nito dahil sila mismo ay nakaramdam ng takot ng mga sandaling iyon.
Si Karen ay sa silid ng magulang nito muna natulog dahil natatakot na ito bumalik ng kwarto. Si Karen ay nanatili muna sa kwarto ng magulang niya at doon na rin nagtulog ng ilang gabi. Pero sa mga gabing lumipas, ay tila wala na silang nararamdaman nakakaiba sa kwarto ni Karen. Kaya napag-isip-isip na rin ni Karen na bumalik na ng kwarto niya at doon na matulog. Sa pagkakataong iyon, ay maayos at mahimbing na nakatulog si Karen sa kanyang kama. Kaya tila nawala na ang takot nito rito. Kinabukasan ay napansin ko na biglang naging matamlay si Karen at naging bugnutin ito. Mabilis din itong maging iritable kahit sa mga maliliit na bagay. Ilang araw ang lumipas ay napansin namin na ang laki ng pinagbago at ipinayat ni Karen. Kaya isang gabi ay binisita ko si Karen sa kwarto para sana ayain itong kumain. Pero hindi pa man ako nakakapasok ay may narinig akong kinakausap ito at panay tawa. Kinilabutan ako sa aking narinig. Pero nang buksan ko ang pinto ng kwarto nito, ay wala namang kausap si Karen. Nakatalikod lang ito at nakaharap sa bintana at wala naman itong kausap. Sobra ang takot ko ng mga sandaling iyon, lalo na nung tinawag ko si Karen at lumingon ito ng dahan-dahan. Ramdam ko agad na may masamang espiritu sa katawan ni Karen. Dali-dali kong sinara ang pinto dahil sa sobrang takot. Agad akong tumakbo patungong kwarto ng magulang ni Karen. Agad kong sinabi sa kanila na parang sinasaniban si Karen ng masamang espiritu. Pagkatapos nun, ay agad namin tinungo ang kwarto ni Karen. At nakita namin mismo ang paglutang ng katawan nito mula sa kanyang higaan. Sa takot namin, ay nagsisigaw kami, lalo na ang ina ni Karen na si Ma'am Hilda. Halos mahimatay ito sa takot nang makita ang anak na nakalutang. Agad sinabi ni Sir Rodolfo na tumawag ako ng albularyo. Agad-agad naman akong lumabas ng bahay para puntahan ang albularyong kakilala ng pamilya Santos. Pagkadating ko sa bahay ng albularyo, ay tila alam na nito ang sadya ko sa kanya. Kaya nagmamadali itong gumayak para sumama sa akin at tumungo sa bahay ng mga Santos.
Pagkarating namin sa bahay, ay rinig mula sa labas ang mga sigawan at malalakas na kalabog ng mga kagamitan. Dali-daling pumasok ang albularyo at tinungo ang kwarto ni Karen. Naabutan namin na hawak-hawak ni Sir Rodolfo at Gino ang dalawang kamay ni Karen, habang si Ma'am Hilda naman ay panay iyak at dasal sa anak. Lumapit ang albularyo at dinasalan ng Latin si Karen. Nagsisigaw naman si Karen na animoy nasasaktan sa mga sinasabi ng albularyo. Pero malakas ang espiritong sumanib kay Karen dahil tumitilapon ang mga humahawak sa kamay nito. Humarap si Karen sa albularyo at nagsalita ito ng Latin at hindi maintindihang mga salita na animoy mga sumpa. Panay pumiglas at sigaw ni Karen, lalo na nung nilagyan ng crucifix ang dibdib nito at pinainom ng holy water. Tila nanghina at tumahimik si Karen nung ginawa ng albularyo iyon. Pagkatapos nun, ay dali-dali nilang tinali si Karen bago pa man ito magpumiglas. Agad sinabi ng albularyo sa magulang ni Karen na may sanib ang higaan nito. At bukas daw, bago pa man sumikat ang araw, ay dapat masunog na nila ang higaan na iyon. Pagkatapos ng ginawa ng albularyo, ay hindi naman na sumanib ang masamang espiritu sa katawan ni Karen. Ngunit hindi pa rin nila tinanggal ang pagkakatali dito dahil kahit anong oras ay pwedeng bumalik ang pagsanib dito. Kinabukasan, bago pa man sumikat ang araw, ay inilabas na ni Sir Rodolfo at Gino ang higaan. At ito'y dinasalan ng albularyo at sinunog hanggang sa maging abo na lang ito. Nagbigay ng babala ang albularyo sa pamilya Santos na huwag basta-basta bibili ng gamit, lalo na kung ito'y lumang higaan. Dahil baka hindi nyo namamalayan nang nabili nyong mga bagay ang magdadala sa inyo sa kapahamakan.